May ilang tao na nakararanas ng biglaang pagnanais na umihi. Ito ay karaniwan sa lipunan at ang kondisyong ito ay tinatawag na overactive bladder. Ang overactive bladder ay nakaaapekto sa humigit kumulang 15% ng pangkalahatang populasyon at maaaring mangyari sa mga bata, kabataang adulto, pati na rin sa matatanda. Ngunit ito ay mas malala at mas laganap habang tayo ay tumatanda. Ang biglaang pagnanais na umihi ay maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi, pangangailangang bumangon ng paulit-ulit sa gabi upang umihi, nocturia o pagtagas ng ihi o kawalan ng pagpipigil. Sa matatanda, ang pagmadali sa banyo sa gitna ng gabi habang antok pa ay maaaring magdulot ng pagkadulas, pagkabali ng buto at kung minsan maging sanhi ng kamatayan. Para sa mga nakararanas ng biglaang pagnanais na umihi dahil sa overactive bladder, ang mga pagbabago sa pamumuhay tulad ng pagmomoderate ng pag-inom ng likido, paglimita sa tsaa, kape at alak, pagbabawas ng timbang kung obese at pag-iwas sa paninigarilyo ay makakatulong upang mabawasan ang mga sintomas ng overactive bladder. Ang bladder training at pelvic floor muscle training ay makakatulong sa pagpapabuti ng mga sintomas ng biglaang pagnanais umihi at madalas na pag-ihi sa mga pasyenteng may overactive bladder. Para sa mga hindi tumutugon sa ganitong konserbatibong hakbang, may mga gamot na maaaring inumin at ang mga ito ay nahahati sa dalawang grupo, antimuscarinic at beta-3 agonist, at may ilang pasyente na maaaring mangailangan ng kombinasyon ng dalawa. Ang napakaraming bilang ng mga pasyente ay maaaring magamot sa pamamagitan ng kombinasyon ng mga pagbabago sa pamumuhay, gamot at iba pang konserbatibong hakbang. Sa isang maliit na subgroup ng mga pasyente na tinatawag na refractory overactive bladder, maaaring kailanganin ang iba pang mga espesyal na therapy. Ang mga pasyenteng may refractory overactive bladder ay karaniwang nakararanas ng matinding pag-uurge o biglaang pagtagas ng ihi na lubhang nakakaabala at nais nilang subukan ang mas advanced na mga therapy upang makontrol ang kanilang mga sintomas. Ang mga ganitong therapy ay maaaring kabilang ang botulinum toxin o sacral neuromodulation. Para sa karamihan ng mga pasyente, ang overactive bladder ay hindi isang panganib sa kalusugan kundi isang issue sa kalidad ng buhay. Kaya ang kagustuhan ng pasyente na magpagamot o magpatuloy sa mas mataas na antas ng paggamot kung mahina o bahagya lamang ang tugon ay mahalagang isaalang-alang sa pagpapasya kung ano ang dapat gawin.
Ang lahat ng ganitong pasyente ay kailangang sumailalim sa paunang pagsusuri upang matiyak na ang iba pang kondisyon na maaaring mas seryoso ngunit may sintomas na katulad ng overactive bladder ay masuri at maalis. Sa angkop na gamutan, posible para sa karamihan ng pasyenteng may overactive bladder na makontrol ang kanilang mga sintomas at magkaroon ng magandang kalidad ng buhay.